Ipapakita ko lang po sa inyo, ito yung red spinach po dito sa Hongkong. Ang red spinach is, uh, kung alam niyo po yung kulitis. Kulitis is, uh, ito po siya, oh. Tingnan niyo. Meron pong green. At ito, may red. Tingnan niyo, oh. Kulitis na ano. Ayan, may flower po siya, pero wala po siyang tinik. So, ang kulitis po dito walang tinik. Meron siyang flower. Talagang kulitis nga, pero parang blurred, blurred yata ang aking camera, marumi. Ayan, ang kulitis, wala po siyang tinik. Ang kulitis dito sa, sa Hongkong. At healthy po ito. Good for, sabi nila sa ano, sa blood. Pampat, pampa, ano daw, pampadagdag ng dugo sa mga anemic. At ito naman yung spinach. Ito yung English spinach. So may um, tatlong klaseng spinach po dito. Maraming klaseng spinach. But this is uh, English spinach. Ayan. Dami ah. Dami kong biniling gulay ah. Pero yung pang pinakbet sa akin. Luto ko bukas. Ayan, God bless!